Ang pangit mo naman, wala ka sa itsura namin.
Hindi ko maunawaan paanong naiba ang hitsura mo sa iyong mga kapatid.
Pangit, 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 pangit.
Makalipas ng ilang araw, lumaki na ang mga bibe. Ang pangit na bibe ay lubhang mas malaki. Naiiba rin ang kulay ng balahibo niya.
Ang bilis mong lumaki, paano kayang naging kakaiba ka?
Ang pangit na bibe ay lumalaking kakaiba at malungkot na bibe. Wala sa kanyang mga kapatid ang gustong makipaglaro sa kanya.
Ayaw ka namin kalaro dahil pangit ka.
Lahat ng iba pang mga hayop sa bukid ay pinagtatawanan siya.
Pangit na bibe, pangit na bibe.
Na, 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 na. Pangit na bibe.
Si Inang Bibe naman ay ginagawa ang kanyang makakaya sa pagprotekta sa kanya.
Ang kawawa kong bibe, bakit kaya ibang-iba ka sa kanila?
Sa paglipas ng mga araw, lalong sumasama ang loob ng kawawang pangit na bibe. Magdamag siyang tahimik na umiiyak at nag-aasam ng sinumang makakatanggap sa kanya.
Bakit ba ang pangit ko? Bakit hindi ako naging katulad ng mga kapatid ko?
Isang araw, may mga mangangaso na dumating sa lawa malapit sa kanilang tinitirhan. Sinimulang habulin ng mga mangangaso ang mga bibe na nakita nila. Habang naghahanap ng pagkain ang inang bibe, nahuli siya ng mga mangangaso. Walang alam sa mga pangyayari, ang kawawang pangit na bibe ay naghihintay hanggang umaga sa kanyang ina. Ang kawawang bibe, di niya alam ang gagawin. Una siyang lumapit sa aso, pero tinaboy siya ng aso.
Alis! Ayokong may makakita sa akin na nakikipag-usap sa isang pangit na bibe.
Pagkatapos ay lumapit siya sa manok, pero hinamak din siya ng manok.
Maging ako ay mas maganda sa'yo. Bak, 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 bak.
Napakalungkot ng pangit na bibe.
Walang may gusto sa akin dito. Kung hindi babalik si nanay, wala nang dahilan para manatili ako dito.
Nang umaga ring yun, nagpasyang umalis ang pobreng bibe.
Lumangoy siya papunta sa kabilang bahagi ng lawa. Lahat ng makakasalubong niyang hayop ay tinanong niya ng iisang katanungan.
May alam ka bang bibe na kamukha ko? May alam ka bang bibe na kamukha ko? May alam ka bang bibe na kamukha ko?
Iisa lang din ang sagot mula sa kanilang lahat. Hindi pa sila nakakita ng ganoong klaseng bibe. Nagpatuloy ang bibe sa kanyang paglalakbay hanggang sa makarating siya sa isa pang lawa. Tinanong rin niya ang mga gansa na naroon.
Wala. Naku, bata, hindi ka dapat nandito. May mga mangangaso sa paligid. Mabuti pa, umuwi ka na.
Malungkot na nagpatuloy sa paglakad ang bibe. Maya-maya ay narating niya ang isa pang lawa. Ngunit walang hayop doon. Mag-isa lang siya.
Eh kung walang may gusto sa akin, dito na lang ako magtatago magpakailanman.
Lumipas ang maraming buwan. Kahit nag-iisa lang siya, ay masayang masaya siya. Isang araw, nakita niya ang isang kawan ng mga puting ibon na may mahabang leeg. Patungo sila sa timog. Buong paghanga niyang pinagmasdan ang mga iyon.
<gasps> Ang gaganda nila! Nais kong maging katulad nila.
Dumating ang taglamig at nagsimula ng magniebe. Ito ang unang pagniniyebe na naranasan niya. At tuwang-tuwa siyang naglaro kahit matabunan ng puting niyebe. Dahil sa matinding pagniniyebe, nahirapang makahanap ng pagkain ang pangit na bibe. Naglakad-lakad siya sa palibot. Gutom na siya, nilalamig, at pagod na pagod. May nakasalubong siyang isang magsasaka. Naawa ang magsasaka sa kanya at ibinalot sa kanya ang balabal nito.
Kawawa-awang nilalang. Ginaw na ginaw na. Iuuwi kita at aalagaan hanggang sa lumaki ka.
Tulad ng sinabi niya, inalagaang mabuti ng magsasaka ang bibe. Nang dumating ang tagsibol, malaki na ang pangit na bibe. Para magkaroon siya ng malaking lugar na magagalawan, nagpasya ang magsasaka na dalhin siya sa lawa. Nag-iisa siyang muli at sa kanyang paglangoy-langoy, napatingin siya sa sariling refleksyon sa tubig. Namangha siya sa nakita niya. Nung una, hindi niya makilala ang sarili niya. Akala niya may iba sa likuran niya. Kaya pinagaspas niya ang kanyang mga pakpak at nakitang yun din ang ginagawa ng refleksyon. Inunat niya ang kanyang leeg at kinopya rin ng refleksyon ang kanyang mga galaw. Saka lang niya napagtanto na ang kamangha-manghang ibon na ito ay walang iba kundi siya.
<gasps> Ang laki ng pinagbago ko. Kamukha ko na yung mga ibon sa langit. Babalik ako sa dati kong bahay. Ipapakita ko sa kanilang lahat.
At masaya niyang sinimulan ang paglalakbay. Habang lumalangoy siya sa lawa, natagpuan niya ang isang kawan ng mga sisne. Dahil katulad nila siya, sinama nila siya. Hindi na siya pangit na bibe. Siya ang pinakamasayang sisne na nagpatuloy sa paglalakbay. Nakita sila ng isang batang lalaki sa baybayin.
Wow! Tingnan niyo yung nasa huli. Siya ang pinakamagandang sisne na nakita ko.
Oo, sa simula pa lang ay isa pala siyang sisne. Sa di sinasadyang pangyayari, ay napasama siya sa pugad ni Inang Bibe. Pero ngayon, kasama na niya ang kanyang totoong pamilya. At lubos ang kasiyahan niya.